Yo, check. Kumusta? Sana ayos lahat, no? <laughs> Hawak ko na naman tong mic. So, ibig sabihin, magkikwento na naman ako. <laughs> Yun lang. May gusto lang ako ikwento. Kasi kanina habang naglalakad pa uwi, iniisip ko kung ikwento ba to or hindi. Pero ano naman siya eh. Kumbaga, naisip ko yung ibang mga bagay nga na share ko eh. Or yung ibang kakulitan na share ko eh, di ba? So, ito pa kayang medyo, hindi pala medyo, ito pa kayang may sense. So, yun. Habang naglalakad kasi ako, pauwi, syempre mag-isa lang ako pagka naglalakad na ako pauwi, tsaka tahimik na yung daan kasi nga madaling araw na. Tapos sakto, Sunday service pa kanina. So, may mga pinagre-reflectan ako. So, habang naglalakad ako pa uwi, biglang sumagi sa isip ko kasi this past few months, hindi pala, years na pala. <laughs> May mga pinagpipray ako kay Lord, lalo na sa business, sa family, and all. Eh, di ba syempre, prayer yan. Tapos, meron kang nilalapit kay Lord. So, kumbaga ang dating nun sa atin, yung pinagdadasal natin. Syempre gusto natin na ma-answer, di ba? Pero, biglang nag-sink in sa akin kanina habang naglalakad ako pa uwi.
Kumbaga, ready ba ako kung ano man yung maging sagot ni Lord? Kumbaga, pinagdadasal ko ba yun to be answered or pinagdadasal ko siya to be confirmed na sang-ayunan ni Lord kung ano yung gusto ko or yung ano yung pinagdadasal ko. Pero in reality, hindi naman siya ganun nag-work. Ang ibig ko lang sabihin, kung may pinagdadasal ka, yung sagot doon, hindi naman limited sa oo na go signal kagad. Ito yung prayer mo, sige go. Ano yan? Ayan yung gusto kong mangyari para sa'yo. Hindi naman siya ganun eh, di ba? So, yun yung naisip ko kanina habang naglalakad ako. Sabi ko, oo nga no, paano kung hindi pala talaga answer yung gusto kong marinig kay Lord, kundi yung confirmation na okay sa kanya or align sa kanya yung pinagdadasal ko. Pero paano kung biglang sumagot si Lord pero hindi pala yung sagot niya, no? Ay, hindi yan yung gusto ko para sa'yo. May iba akong plano para sa'yo eh. So, di ba? Parang bigla akong natauhan. Oo nga, no? Kumbaga, ang ganda na nakapag-reflect ako or na-examine ko yung puso ko sa ganong way na, oo nga, no? Gaano ba ako ka-ready kapag sumagot na si Lord or matatanggap ko kaya genuinely yung answer niya? Kasi nga, hindi naman siya limited sa yes na sagot, di ba? So, paano kung no? Paano kung not yet? Paano kung wait? Di ba? So, paano kung be still? Sa akin lang, kumbaga, yung sa akin sa mga pinagdadasal ko, may iba na matagal na, taon na. Tapos may iba na last year lang. Yung iba ngayong taon lang. So, paano pala kung yung sagot is hindi ko ini-expect, di ba? Na, oh, hindi yan yung gusto ko sa'yo. Parang, for example, sa business, gusto ko ng expansion ni In-Out. Gusto ko magkaroon ng mas malaking opportunity si In-Out. So, palagi ko siyang pinagdadasal, binababad ko siya sa prayer. Kapag ka may mga fellowship kami, may mga cell groups kami, nire-request ko siya. Kumbaga, dinudulong ko siya sa iba na tulungan ako ipagdasal yun. Pero, what if kung hindi pala yun? Kumbaga, kung i-reject or i-deny ni Lord yung Yung prayer ko na yan, na hindi ka talaga para sa pagbabarista eh, or hindi ka talaga para sa coffee shop eh. So, di ba, parang nagulat ako <laughs> na sumagi siya sa isip ko. So, parang feeling ko, nire-ready yung puso ko sa kung saan man or kung ano man yung magiging sagot ni Lord. And yung naisip ko yun na nire-ready ako na posible talaga, na may chance na kung ano yung pinagdadasal ko, hindi siya yung gusto para sa akin ni Lord. So, pag naisip ko yun, syempre nalulungkot ako. <laughs> Tapos, parang kinakabahan na natatakot. Kumbaga, ayun yung normal na pakiramdam ko bilang tao. Pero, alam ko naman sa sarili ko na kung saan man ako dalhin ni Lord or kung ano man yung plano para sa akin ni Lord or sa business namin, alam ko naman na susunod ako. Baga, magtatanong lang ako. <laughs> Tatanong lang ako na, Lord, sure na ba? <laughs> Ito ba yan? Either positive or negative. So, yun. Yun lang. Parang gusto ko lang i-share na kayo kung meron man din kayong mga pinagdadasal. Diba? Yung mga bagay kayo na nilalapit kay Lord. Magandang mag-reflect na answer ba talaga yung gusto natin or confirmation. Kasi, yun nga, baka confused tayo or mali tayo ng pagkakaintindi sa gusto natin. Kaya, hindi pa sumasagot si Lord, di ba? So, malay natin, ang gandang message to reflect, di ba? So, yun, iniisip ko kanina nung pag-uwi ko. Sabi ko nga, pag upo ko dito sa upuan, gagawa ba ako ng content or hindi ko na gagawin? Tapos nag-ano lang muna ako, nag-phone lang ako, kumain ako. Tapos yun, sabi ko, sige, ano ko to, i-share ko to kasi yun nga, sa ibang mga bagay nga, nasi-share ko eh. Diba? Pagkakape, pag ganito, ganyan, yung mga kalokohan at kakulitan. Pero, bakit hindi kung ano yung sumagi sa isip ko na patungkol sa faith, diba? So, yun lang naman, maganda mag-reflect na i-check natin yung puso natin, lalo na sa mga pinagdadasal natin. Kasi pag pinagdasal natin yan kay Lord, panigurado may sagot yan.
Pero, yun nga. <laughs> Hindi siya always yes. Hindi siya limited sa oo. Hindi siya limited sa sige, gusto ko yan para sa'yo. So, kung ano, i-open natin yung possibility na baka may iba or hindi laging kung ano yung gusto natin ay yun yung nasa saayon kay Lord. So, ano lang, sarap lang pag nilay-nilayan. Ha? Kasi yun, magkakape ako tapos pag-iisipan ko pa rin yun. <laughs> Kasi yun nga, ano ako eh, kumbaga, na-amaze ako. Ba't siya sumagi sa isip ko? So, yun lang. Yun lang naman yung gusto kong i-share. Ingat kayo palagi. Peace.